Galing, ganun pala kala.
So dumayo pa kami dito sa kalayo-layuan para tikman daw ang pinakamasarap na lomian dito sa Batangas. Dito to sa may New Diversion Road. O, dito yan. So medyo malaki yung place. Hi! Denise!
Kumuha na naman. Ayun, kumuha na ang mama.
Nagmamadali, nagmamadali. Masarap ba dito?
Oo. Kahit linggo-linggo.
Magkano? Magkano dito?
four hundred plus.
Magkano ang per, ano, per plato?
Walang per plato.
Sharing yon?
Sharing na yun.
Ilan ang pwedeng mag-share sa four hundred? Walo. Seven, eight. Ah. Nag-order ako ng sarili kong Zagu para ready to go. Kasi ito yung mga lomi. So, tikman natin kasi maanghang to.
Ako ay namuti. Nasugatan pa ako.
Maanghang siya.
Oh. Konti, konti na lang araw. Nasugatan ako. Nasa lugtod ako. Ngayon.
Mm. Sobrang anghang.
Ito, haluan mo nito.
So, miniksan ko siya ng hindi maanghang kasi sobrang anghang nung una. Volcanic kung tawagin. Tapos ito normal lang at saka yung volcanic. Share.
Volcanic, maanghang.
Mm. Ang daming tao dito. Hindi siya masarap. Kaya na humusga. Hindi talaga siya masarap, be. Hindi na kami babalik dito ng isang beses lang.
Hindi, hindi malasahan.
<laughs> Hindi malasahan, kulang. Nag-order din ako ng chicharon. Ganito siya. Tapos nag-order din ako ng crinkles.
Ayan, ay.
Ito, mabibili to sa kahit saan grocery store.
Ayan ang tatay.
Mukhang sikat to eh. Ang total bill namin is one thousand two hundred plus, ganyan. Kasi bumili ako ng chicharon at saka ng crinkles.
Buti nga, oh, nandyan ang ninong.
Plus yung tubig. May libre namang tubig dito pero nag-order na lang kami ng mineral water para safe.
Bakit agad? Sayang naman.
Overall, ten out of ten. Pansin ko dito, pagka nag-order ka, come and go. Yung parang eat and go talaga mga tao. So, ito lang talaga yung dinadayo nila, yung lomi. Yon. Hindi pwede dito mga pabebe-be.
Oh, aba, ubos natin ngayon.
Pangmasa yung lomian. Grabe, ang sarap niya. Promise. Meron silang dalawang, dalawang, uh, variety. Meron silang volcano, which is super spicy, at yung regular, super sarap din naman. Siya, pag kayo napasinsay din sa New Diversion, ay huwag niyong kalimutang dumaan dito sa lomian na to.
Ma, may, mas marami silang tao kaysa doon, no?
Ang pangalan ng Lomi House ay A A, as in Alpha Alpha, A A Lomi House. Huwag niyong kalimutan dumaan dito kasi sulit talaga yung babayad nyo. At saka ang sarap niya. Promise. Tabing kalsada lang to.
Try din, dapat try din natin yun.
Ayan o. Along the way. Ay, along Ayan, dito lang siya, malapit sa kalsada.
Ay, atay!
Basta pag basta pag pumarini kayo ay mga around five to six p m kasi lagi itong mabilis mabilis maubos yung lomi kaya lagi mabilis magsarado. So yun lang for today's video. Bye!